Tama kayo, napapanood natin. Halimbawa, the love story of Jagger, for example.
Yeah, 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 yeah.
Diba? Iba yun, napakamakulay. Sino pa ba ang mga ah, mga, mga documentaries?
Yeah, yeah. <clears throat> May mga documentaries, mga ganyan.
Y- yun ang nakikita mo eh.
Correct, correct.
Iba po yata kasi pag nagtutour sa ibang bansa, yung mga mahahabang mat kaysa dito.
Kaysa dito.
Kasi dito, every time you do a gig, kunwari, uuwi ka kaagad eh.
Ganda yun.
Babalik ka sa bahay mo eh.
Oo.
Mm-mm.
Pag nagtutour ka sa ibang bansa, talagang tatlong buwan kang wala sa bahay mo eh.
Kanila.
Six months, ganyan.
Six months.
Oh, mga ganyan tour.
Oo eh.
Who, who's the singer of Queen? Uh, na, lahat natin,
Freddie Mercury.
Freddie Mercury.
like Freddie Mercury and the story, di
Yeah.
Grabe, grabe rin yung story nun.
ba? Oo. So doon siguro namin nakukuha at maraming tao nakukuha yung ideya na, ah, ganun pala yung mga, yung mga rakista. Di ba?
Yeah, yeah, yeah. Siguro at at some point, may may truth yung umiinom, ganyan.
Mm.
Kumbaga, kasi kami, parang may time na um, after gig, umiinom kami ng mga kabands ko,
Aha.
Mm.
bandmates ko, ganyan. So, p- pwede yun, pero hindi yung to the point na talagang
Okay.
Hindi ka na makatugtog or hindi ka
hindi ka na makatugtog,
Right.
makakanta.
lasingan talaga every night, parang ganun.
Yung yabang.
Yabang,
Hindi siguro yabang yun eh, yung dating. Di ba? Iba ang datingan eh.
Ah.
paano ba?
Mayabang, mayabang ba tayo?
Hindi, yung dating, yung dating, siguro yung
Kayo, kami, kami po dati, nung bata kami, um, natatakot kami sa Rocksteddy kasi naka-leather jacket sila tsaka naka-black.
mga naka-black. Totoo po, totoo.
Naka-black kayo dati, di ba? Oo eh.
Mga may bungo-bungo, yung mga ano, ganyan.
Oo, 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 dati.
Okay.
Kahit si Vice sinabi niya sa akin eh. Nakita, nakita ko kayo, Ted, dati sa airport. Umiwas daw talaga siya eh.
<laughs>
eh, eh sa airport, pa, naglalakad kami ng mga kabanda ko. Alam niya ako yun eh. Nakita kita, Ted. Ikaw yun talaga. Rocksteady yun eh.
Tapos naka-shades pa kayo, di ba?
Oh, nang, ma, umiwas daw talaga siya, sabi, <laughs> sabi niya
Oo.
Ano yun?
sa akin.
Deliberate yung may bungo, uh, leather jacket.
No, I mean siguro ang ang sarap lang sa feeling talaga din ng yung you can wear
Express.
Whatever you want.
express.
Ah.
Eh ako ano eh uh, kumbaga hardcore na Christian ako eh, as in Jesus freak talaga ako eh. Pero I wear ano, I wear mga
Right.
And there's nothing wrong with that.
skulls and there's nothing wrong with that.
Oh, nothing.
Yeah,
Oo.
Yeah, yeah. So
yeah, yeah.
That's fantastic to me.
Yeah, fantastic.
yeah, yeah, yeah.
Di ba? You can, you can do what you do, you know, and uh, God-centered.
Yeah. Yeah, yeah.
Yeah.
Ganda nung...
Correct, correct.
Uh,
Siguro hindi, I, I, I don't know lang yung, kumbaga, siguro, perception mo to pag nakita mo ako, si Teddy nakabungo. Pwede ba yan sa ano? Yung mga ganun.
oo.
But it's, for me kasi, I'm, I'm not bothered. I'm not naman ano.
Yeah, and it takes a while for us to get to know people.
Yeah.
There, there, there is a public persona, there's a public image, as opposed to, you know, who you,
Opo.
Mm.
who you are.
Yeah.
Um, that, that yabang, yung uh, datingan, oo.
Dating.
Pag, pagdating halimbawa sa, sa, sa grupo.
Um, la- lagi niloloko ako nung asawa ko na meron kaming Itchy Worms Boys Club kasi we've been together since college pa eh.
Tama.
So parang ang hirap pag lahat kami, ah, ang lakas ng boses namin, may sarili kaming jokes.
Mm.
Parang ang hirap, kunwari, for someone, kunwari, na nanonood, parang ang hirap na, Ang iingay naman ito mga to, oh, ang yayabang naman ito.
May inside, may inside jokes kayo na.
But really, we're, we were just, we're just having fun together.
No, and I remember that story uh, ng grupo that you wanted to perform lang sa freshman, sa ginagawa natin sa Ateneo, sa Orsem, di ba?
Yes, yes, Orsem, sa Orsem. Yes, oh.
Yun lang, that happens po at the Ateneo.
Orientation seminar ng mga freshmen.
So, yun, yun lang naman ang gusto nyo, di ba?
Yeah. Yun lang yung gusto namin. And then, uh, twenty-eight years after, we're still here. Thank you so much, Lord. Thank you.
Congratulations.
Thank you. Thank you.